Grabe, oh. Dito lumabas yan, oh. Ayan. Yan. Yan, dyan lumabas yan. Yung mga dumi niyan. Galing yan sa ano, sa taas. Oh. Hindi natin. Hmm. Galing. <laughs> Takot. Nga pala tayo mga katope. Nag-a-assemble tayo ng ano, pansamantagal lang. Ayun, oh, wala na. Oh. Nipis na siya. Oh. Manipis na. Oh. Na, manipis na. Wala pa. Mag-iipon pa tayo mga katope. Hmm. Gecko R S eight, uh, Sun Racing one thousand R P M. Ayan.